Gustong gusto ko po talaga kumain ng adobong sitaw, kaso wala po tayong sitaw, kaya Baguio beans na lang. Meron tayong karne, sibuyas, luya, meron tayo ditong toyo, suka, syempre, at nilalagyan ko pa siya ng Maggi. At ito yung ating panggisa. Meron tayo ditong bawang na powder at saka yung paminta. I-on na po natin yung ating pan at maglalagay po tayo ng konting mantika. Nilalagay ko po muna yung karne, tapos nilagyan ko na ng paminta at saka ko ilalagay ang sibuyas at saka luya. Hintay-hintay lang ng konti, nilagay ko na yung Baguio beans. Tsaka nilagay ko na rin yung toyo, yung suka at yung Maggi. Tatakpan lang po natin ng konti at maghintay-hintay lang at malapit na po talaga itong matapos. Super sarap po talaga niya. Parang adobong sitaw din yung lasa niya.